Bro, may bibigay ako. So,
Ano, bro? Ha?
Itlog.
Onti ready to kan.
Sir, ready te. Adda di. Mabalin na di ni may sadya eh. Ata sir, datangado.
Upara.
What's up, mga Kanoypi? Good morning! Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Nandito tayo ngayon sa EGL para maghanap ng pasahero na naman na maisasakay ni Mia. Nandito si Mia, mga Kanoypi. Bali, may nadatnan tayo kanina dito, si TJ. Nakapagkarga na, mga Kanoypi. Nakaalis na. Ayan. Ito si Mia. Punasan muna natin para maging malinis. Kyle, morning. Ayan. Kanoypi. Ang ganda, di ba? Ayan, may pasahero na tayo. Doon na, mga Kanoypi. Saan tayo, madam? SM. Thank you. Ayan, nagbigay naman ng 40, mga Kanoypi, yung pasaheros natin. Alright. Bili lang ako ng pandesal, mga Kanoypi, yung malunggay pandesal na masarap. Pag nandito kayo sa Urdaneta at maaga kayo namamalengke, ito yung ano, puntahan yung bilihan ng pandesal, mga Kanoypi. Tuturo ko sa inyo. Kada umaga lang to na nagtitinda.
Puntahan natin. Ayan, nandun oh, mga kanoypi. Malunggay Pandesal. Dito lang yan sa may plaza. Sa may gitna. Masarap dito yung toasted, mga kanoypi. 5 piso isa. Boss, yung mainit na mainit ah.
30 na. Ayan.
Yung mainit na mainit, 20. Toasted.
Mainit yan, boss.
Yan. Maganda yan, kahit sunog. Yan ang masarap.
Excuse lang, boss.
Wow. 20 rin sa akin, ah. Bigyan mo kayo.
Dito yan sa ano, sa public, ay sa plaza. Masarap na, uncle.
Pero sumapot ka na Lamis Town.
Ay, dapat ka na nga siguro.
Oh, ba, maliw ka,
Wala. Pamudpad ti bisin ba?
na. Pagka ginawa mo kayo dito, ano, kaputol pa yung munay.
Una. Tanay, boss. 20. O yan. The best.
Ah, gusto ka namin naman isa na.
<laughs> Thank you, thank you. Ito oh. Yo.
Banana mo pa eh.
Bili mo ah.
Gusto mapunta kita, Lamis Town.
Itong masarap. The best, mga kanoypi. Masarap siya na magatas, mga kanoypi, yung lasa niya. Doon kayo bumili. Kada umaga lang yon na nagtitinda. Para naman matikman nyo yung mga sinasabi ko na masasarap na paninda dito sa Urdaneta. Isa na yon yung ano, pandesal. Malunggay pandesal. Sarap, mga kanoypi. Ayan, nandito na naman tayo sa AGL, mga kanoypi. Sir.
Ayan, antay tayo ng pasahero natin. Habang walang pasahero pa, kain tayo ng malunggay pandesal. <laughs> Sarap. Ayan, may pasahero na naman tayo mga kanoypi. UCU. Tara. Inom lang ako. Thank you. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin dito. Galing EGL. Naghatid tayo dito sa San Vicente. UCU. Kumita tayo dyan ng 70 pesos.
Lyceum po. Basta po national.
Ah, sige.
Ayan mga kanoypi, nahatid na naman natin yung pasahero natin. Dalawa. Galing EGL. Isang Lyceum at isa dito sa National. Kumita tayo dyan ng 90 pesos. Bale, bibili tayo ng semento dito sa Jose Hardware mga kanoypi. At nagpabili yung kapatid ko. Semento. Tatlong semento yung bibili natin. Yes! Kumusta ka? Tatlong semento. Tatlo. Ayan, dalawa na yung nailagay. Ayan.
Thank you po.
Thank you lang. Walang kalendaryo.
I-inform ka na lang ni ano. Kalendaryo. Bigyan mo siya sa dito ulit.
Oo. May damit pa? May damit pa?
Hindi kasi sa amin na lang garan.
Ha?
<laughs> Hindi naman kasi sa kanya yan. Huwag mo na ibigay. Sa ano? Trabaho niya.
Oo.
Wala, siya lang yun.
Thank you. Thank you kay Jose Hardware. May padamit pa at ano, kalendaryo mga kanoypi. Alright, alright.
Ayan, nandito na tayo. Ayan mga kanoypi, nagpabili si Mrs. ng walis. Yung kupag na ipapakain natin sa manok. Karne ng baboy. <laughs> Ayan. Bigay na natin to sa bahay. Samahan niyo ako mga kanoypi. Punta tayo ng Umingan ulit. Kukuha tayo ng panindang bigas at syempre magbabayad na rin sa kinuha nating bigas nung nakaraan. Bali, nilagay ko na pala yung ano, yung carrier ni Mia. Ayan, para may patungan tayo mamaya. Alright. So tara na mga kanoypi, at anong oras na rin? Alas 10 na. And 10:27 na ng umaga. Yan. Mahigit isang oras ata o isang oras yung biyahe natin papuntang Umingan. Let's go! Dito na tayo mga kanoypi. Ate si kuya.
Nasa bahay. Nagpahinga lang.
Ah, oh. Ito yung mga manok ni Kuya Wilpan mga kanoypi. Puro ano naman na, White Sussex. Tapos Rhode Island na ata yan oh. Puro lalaking manok mga kanoypi <laughs> yung alaga niya. Ayan, karga tayo ng ano, 10 sakong bigas. Kamada natin mga kanoypi. Ayan mga kanoypi.
Ang ganda ng pwesto ni Kuya Wilton, no, mga kanoypi, ang luwang. Hanggang doon, no. Doon sa pinakalikod, pwede pang mag-alaga ng mga manok dyan eh. Ayan. Antayin natin yung taga-karga niya. 2, 4, 6. May apat pa mga kanoypi. Tapos yung nasa likod, pagkain ng manok. Fire blaze. Yung ano, yung kinuha natin saka mais na malalaki. Bale 20 kilos na ano na mais, 30 kilos na fire blaze. Ayan yung karga natin kay Mia ngayon. <laughs> Antayin natin. Ayan, last na lang.
Ayan.
Dapat Darwin. Ah. Okay.
2, 4, 6, 8.
Sakto.
Rice.
Sige na. Nagtutoy na mga 25.
Ning, damo pa na dati.
Pinagkak.
Okay la deta nga sumaya.
Madiwan na. Nakarelax na yung pasayeros na.
Sabagay, one. Relax na talaga. Kasi
Kuno. Ayan, alis na tayo mga kanoypi. Alright.
Nandito na tayo mga kanoypi. Ayan, yung karga ni Mia. 10 sako. Tapos may 50 kilos na pagkain ng manok doon sa likod. <laughs> Kayang-kaya ni Mia mga kanoypi, no. Bali kunin ko lang yung ano, yung sample na bigas na binigay ni Kuya Wilton. Ayan. Try natin kung magandang klase nga ba talaga itong bigas na nakuha na naman natin. Kung malambot, na masarap. Okay. Bali, mahal na naman yung bigas mga kanoypi. O kailangan nating mag-increase na naman ng bayad niya. Ganyan talaga. Lalo na December na. Mahal na naman lahat. So, yan. Kuha na natin yung ano, yung hand truck nang makarga na natin yon. Tapos mananghalian at mamasada na tayo. Ayan, nabuhat ko na yung 4 na piraso <laughs> mga kanoypi. Ayun, buhatin ulit natin yung ano, yung 4 na piraso. Ayan. Bali, 6 na lang na bigas yung natira dito. Plus yung ano, yung pagkain ng manok. Okay, kargahin na natin ulit. Nang matapos na tayo. Ha, pagod mga kanoypi. Pero wala namang ibang gagawa kundi ako. At kailangan nating magsipag para sa pamilya ko. <laughs> Ako lang yung inaasahan nila eh. Kaya kahit pagod, sige pa rin, diretso pa rin. Ay. Pero kakayanin natin yan. At basta kasama ko yung pamilya ko, sila yung pinaghuhugutan ko ng lakas mga kanoypi. Isang ngiti lang ni Baby Erica, pawi na yung pagod ko eh. <laughs> Ay, tiyaga lang talaga mga kanoypi. Kung walang tiyaga, wala namang nilaga eh. <laughs> Shoutout sa mga subscribers ko dyan. Ayan, mga kanoypi. Buhatin na natin.
At yan muna yung dalawang sakong bigas kasi imi-message ko pa yung ano, yung kukuha mga kanoypi. Para hindi na natin ilabas mamaya. Ayan, tapos ko nang naipasok yung mga bigas mga kanoypi, pero may dalaw pang natira doon kay Mia. Pati yung pagkain ng manok naipasok ko na rin dito. At punta tayo dito sa kulungan ng aking manok. Kuha tayo ng itlog. Bigyan din natin si Pangasinan Tour mga kanoypi. Ipapatikim ko rin sa kanya yung ano, yung mga itlog ng alaga ko. Bali kasi hindi ko pa ilalagay sa incubator ito, yung mga itlog nito. Kasi nga kapapalit ko pa lang ng tandang. Kailangan siguro 2 weeks or 3 weeks yung ano, yung pagitan para ano, yung mga dating itlog nung naunang mga rooster ko mapalitan na. Ayan. Bali yan yung mga alaga kong manok. Dito tayo kukuha mga kanoypi. Ayan. Meron pa dito. Kuha tayo, may plastic na ako dito mga kanoypi. Ayan, lagyan natin. Papatikim natin kay Pangasinan Tour. Tiyak matutuwa yan, pati yung kanyang asawa. Shout out Pangasinan Tour. Oh, bigyan na natin lahat to. Ayan mga kanoypi. Mangingitlog na lang yung mga manok ko na yan. Masisipag din mangitlog mga yan eh. Let's go mga kanoypi. Labas na tayo. Nandito na yung itlog oh. Tiyak magugulat si Pangasinan Tour to sa ibibigay ko. Mamaya na lang mga kanoypi. Daan tayo dyan kay Pangasinan Tour. Hatid ko muna yung bigas. Maraming tao doon eh.
Nangina ka
Napintas na ito yung bagas eh.
Oo.
Buo na kita na graded nga talaga.
Kalalam tata.
Uy. <laughs> Ayan, na-deliver natin yung ano, yung isang sako mga kanoypi. Mahal talagang bigas ngayon. Saan punta?
To the moon.
<laughs>
Kasuro na pa jay.
Ayuda ata. <laughs> Okay. Ayan, kinuha na mga kanoypi. Ang ko pa na testing. Ayan mo ata, ang ko pa nailuto yung sampol na eh. Ha? Sige, bahala kayo ah. Basta bayad kayo. <laughs> Nandun sa tindahan nila mga kanoypi. Bro, may bibigay ako. So,
Ano bro? Ha?
itlog.
Lagi kaya binibigyan ni Kanoypi. Ito, wala kami bibigay sa kanya.
<laughs> Ayos yan.
Ito yung pamprito?
Ha? Oo.
Oh, thank you ah.
Bagong kwan lang yan, bagong itlog.
Bagong bisa.
Bali, parada muna tayo dito sa may paradahan dyan mga kanoypi. At bibili ako ng gatas ni Maika. Kung alam niyo yung pinagbintahan ko ng sisiw, yun ang ibibili ko ng gatas mga kanoypi. May napuntahan na naman yung ano, yung pinagbintahan natin ng sisiw, di ba? Hindi nagastos sa wala. Ayan, parada tayo dito. Pipila na rin tayo mga kanoypi.
Ayan, nandito na sa loob ng karton yung ano, yung gatas ni Maika, mga kanoypi. Bumili rin ako ng ano, pagkain ng pusa. Ayan. So antayin natin yung ano, yung buyer natin doon sa isang rooster na yun. Isang lalaking manok.
Onti ready to kan.
Sir, ready te.
Ako sa bakit?
Adda je. Mabali na je ni may sadya eh.
Em na.
Ata sir, datang ato.
Upa ta.
Kawitan sir.
Kawitan. Sige pa rin ko.
On sir. Sige sir.
Thank you ah.
Oo. Sige, sir. Ayan, na-dispose ko na yung ano, yung mga lalaking manok, mga kanoypi, yung mga rooster ko. Na bigay ko na kay sir kanina. At nakuha pa niya yung isang lalaking manok dito, mga kanoypi, yung ano, yung sinisiparit ko para sa Pasko na isa. Bali dalawa yung nabigay natin sa kanya na nabenta. All goods, mga kanoypi. Kahit papaano nakabenta na naman. At dito ko muna tatapusin yung video vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta palagi. Lalong lalo na sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Thank you, thank you sa inyong lahat, mga kanoypi. Kita-kita tayo ulit bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.